Tinanong si Usec Castro ng isang reporter tungkol sa kalagayan o medical condition ng dating Pangulo dahil sinabi ni Senator Bong Go na hindi na naibibigay ang kanyang gamot. At sinagot siya ni Usec Castro na opinion lang daw ni Senator Bong Go yon dahil unang-una wala daw siya sa lugar at haka-haka lang daw ito at alamin daw muna ang katotohanan bago magbigay ng baka hindi na ibibigay. At pero kung merong hihilingin ang dating Pangulo at kahit na yung mga victims ng EJK ay bibigyan ng tulong kung hindi malalabag ng batas.
Kumusta na po si dating Pangulong Duterte? Minomonitor din po ba ng administrasyon yung kanyang sitwasyon sa The Hague at yung kanyang medical condition? Kasi po nung humarap siya sa ICC, ano, parang medyo kakaiba yung boses niya. Ang sabi po ni Senator Bong Go ay parang hindi yata binibigay yung kanyang gamot.
Yan po ay kanyang opinion lamang ni Senator Bong Go. Unang-una, wala po siya doon sa lugar. At nadinig po mismo natin sa ICC kay Judge Muto na ang Pangulo po, ang dating Pangulo po, ayon sa mga doktor na tumingin sa kanya, ay nasa magandang kondisyon po. Mentally aware, mentally fit. At patuloy po rin na chinecheck ang kanyang kondisyon. So kung meron po mga ganitong klaseng mga haka-haka, muli, at tulad ng sinabi ni Senator Bato, ah sorry, ni Senator Bong Go, dapat siguro ay kanya munang alamin. Alamin ang katotohanan dito bago po magbigay ng baka hindi nabibigay ang kanyang mga gamot. Tandaan po natin, ang ICC po, may mga doktor po sila naka-assign dyan. Ngayon, kung araw-araw po natin imo-monitor, uli sasabihin natin. Wala po kasing jurisdiction na ang Pilipinas kasi po ang dating Pangulong Duterte ay nasa kustodiya na po ng ICC. So sila na po talaga ang magbibigay ng maagarang pag-check up or mag-undergo po ang Pangulong Duterte sa check up po na ibibigay po ng ICC. Pero kung mayroon pong hihilingin, of course, ang dating Pangulong Duterte, maliban po sa kanya, kahit po yung mga victims ng EJK, sila rin po ay bibigyan po ng kaukulang tulong kung kakayanin po ito. At kung ito man po ay hindi po palalabag ng anumang batas natin.
At natanong si Usec Castro tungkol sa EJK kagaya kay Aling Sheila na nag-viral sa social media. At yung ama ng doktor na sinasabing kasali sa EJK na hindi naman pala totoo. At sinasama sa kaso against former President Duterte. Instead na magbigay si Usec Castro ng solusyon tungkol sa fake news, humingi siya ng tulong sa mga media lalong-lalo na kapag pabor sa dating Pangulong Duterte. Yan ang hirap sa kanila dahil kahit na alam na nila at tukoy na na yung Aling Sheila ay di totoong biktima ng EJK. Binaliwala ni Usec Castro ang pagsagot nito. Instead, pinasaringan pa si former Executive Secretary Medialdea.
Siguro sa dinami-dami po ng fake news na lumalabas ngayon, makakatulong po ang media. Lalo na po ang mainstream media. Tayo na po ang magsabi kung alam niyo po na peke ito. Kayo na po mag-fact check.
Kayo din po ay pinaniniwalaan dahil may kredibilidad din po kayo. So kung ano po yung lumalabas na fake news, magtulungan po tayo para sa bayan po ito. Dapat din po nating ipaalam sa taong bayan na lahat ng lumalabas ng mga fake news na ganyan ay dapat na maputol. So hindi lamang po para sa EJK, pati po yung mga fake news na lumalabas pabor kay dating Pangulong Duterte, sana po ay bigyan din po ng pansin ng media. At sana po din po, sa tulong din po ng mainstream media at ng social media, maipakita din po natin kung ano po talaga yung kalagayan ng mga biktima, ng pamilya ng mga biktima ng EJK. Hindi lamang po tayo tutuon kay dating Pangulong Duterte dahil po ang mga biktima po ng EJK ay Pilipino rin po.
Pero ito po yung mga biktima ng EJK na sinasabi ng under the previous administration po. Binanggit po ni Let Narciso kanina kung may masasampulan na ba. Ito po ay identified na talagang kinumpirma ng mga kapitbahay. At least kilala na kung sino po yung tukoy na yung nag-aano ng fake news, using pa nga po yung kaso ng EJK. Hindi ba tayo gagawa ng aksyon ng gobyerno or ang PCO since kayo po ay very active sa paglaban sa fake news?
Siguro po uunahin natin mismo yung mga unang nagsalita ng fake news. So uunahin pa po ba natin si former ES Medialdea? Kaya sabi ko po kanina ay pag-aaralan po muna.
Kung i-rate nyo po si Usec Castro kung paano siya sumagot sa mga katanungan ng media, anong markang ibibigay mo sa kanya? At anong masasabi nyo sa performance niya? Babasahin ko ang inyong mga komento sa ibaba, mga kaibigan. At yan na muna ang update sa oras na ito. Para palagi kang updated sa mga balita, maaari mag-follow po sa aking Facebook o kaya mag-subscribe sa YouTube channel kung sa YouTube po kayo nakapanood ng video na ito. Magandang hapon po sa inyong lahat.